Kaisa ang Philippine Information Agency sa adhikain ng ating pamahalaan na makamit ang food security at sufficiency sa Pilipinas. Ngayong buwan ng Enero ay ipinagdiriwang ang Food Conservation Month. Layunin nito na maiwasan ang mabilis na pagkasira at pagkabulok ng ating mga pagkain. Isa rin itong paraan upang hindi masayang ang mga produkto ng ating mga magsasaka at mangingisda. Ang tamang pagpepreserba ng ating mga pagkain ay isang hakbang upang matulungan ang ating pamahalaan upang makamit ang food security at sufficiency sa ating bansa. Kaya hinihikayat natin ang lahat na makiisa sa mga programa ng Kagawarang Pang-Agrikultura kaugnay ng Food Conservation Month. Ituring nating biyaya ang bawat pagkain sa ating mga mesa. Makisalo sa pagkakaroon ng malusog at abot-kayang pagkain para sa lahat.